So ayan guys, bali nga pala ito yung tawag nito ay weighing scale, mini weighing scale. Ayan. Used for family only. ten kilogram. So sampung kilo lang ang kaya nito maximum. Tapos meron ako ditong dalang coco, buko, niyog, ano, nilukad. So ibibenta ko dito sa Santo Niño Bacon. Ayan, mahal daw dito sabi. Kaya galing to doon sa amin sa bahay, dinala ko dito, bibenta ko kung magkano. So ayan o, may kiloan ako ditong maliit. So kikiloyin natin. Ay ito nga pala yung mga extra to, yung mga uh, sira na. Halimbawa, may mga damage doon, hindi, hindi yung pwede anuhin, uh, uh, tawag dito, anuhin sa panggulay kasi may damage. So ba to? Teka, i-calibrate natin. So yun, I ano natin, i-zero natin, zero. Yun, dapat zero gitna. So ayan, i tingnan natin kung, mag, kung ilang kilo. Hmm? Dalawa't kalahati. Ayan o. Two and a half kilo. Ayan o. So ibenta ko na to. So try natin kung magkano dito ang kilo. Ayan. Two and a half. Ayan o. So two and a half kilo. So binta natin, ibenta ko kung magkano dito talaga yung presyohan dito, isang kilo. So ayan guys, bali punta, punta na ako doon. Ayan. Para malaman ko kung magkano talaga. So tinest ko na, two and a half kilo. Ayan. So hindi ko alam kung magkano ba talaga yung babayaran sa akin ito. So ayan, punta na ako doon. So ayan guys, bali dito na ako ngayon. Ito. Dito ako magbibenta ng nilukad. Ayan. So ito natin magkano dito. Tawo. Tawo. Ang mabakal tayo ba kayo niyo? Ano yan? Tuyo na.
So, ayan. Magkano dito tayo natin. Tapi tabi ang kilo.
Sixty-nine.
sixty-nine. Tapi tabi na elbow yan, no?
Di, tres.
On lang, on nila.
Kaya nakala.
Oh, ito pera yan.
seventy-five.
seventy. Okay, salamat. So, ito. one thirty, one thirty-eight, one thirty-eight pesos. Ayan. So, bawat kalahati, one thirty-eight pesos. Okay na. Okay na, pwede na to. Ang dulce.